Hi guys! Welcome to Weng and Aayush Vlog. So for today's video, so another Thursday morning na naman guys. five o'clock in the morning, nandito na agad ako after work. Bibili na ako ng donut para kay Ayush, tas diretso na agad sa Mabinay. So finally, nandito na tayo sa Mabinay guys. At habang nag-aantay ako sa kapatid ko at saka kay Papa na siyang makakasama ko para bumili ng um, floor mat at saka ng um, foam. So palibot-libot muna ako dito sa Upvote. So ayan, titingin-tingin tayo ng mga laruan. Wala naman tayong balak bilhin dyan guys kasi napakarami naming laruan nang galing sa Japan na hindi pa nga namin binubuksan. Itong mga, ito, itong mga baril-barila na to, error talaga to sa akin kasi napakaingay niyan sa bahay. May dalawa kaming babies. So ayan, libot-libot lang tayo, killing the time. Titingin-tingin ng mga toys. Ang daming toys dyan guys. So isa yan sa mga lugar dyan sa Mabinay na pinakaiwas-iwasan kong puntahan. Alam nyo na, mga nanay dyan, hindi natin magust- gustong pumunta sa ganyang mga lugar. Or else mauubusan tayo ng laway kaka-explain bakit ganito, bakit ganyan, bakit hindi natin kailangang bilhin yung mga bagay-bagay. So magkakaroon tayo ng ano, mahaba ang explanation at life lesson na dapat ituro sa mga bata. So ito yung pinaka-place na hindi ko pinupuntahan <laughs> pagkasama ko si Ayush lalo. So ayan, tingin ako dito ng mga sombrero na pwedeng bumagay kay Ayush para pag nag-church sila, pero wala akong napili guys. Kasi ayan, pili-pili tayo dyan kaso puro glossy. Ayaw naman nila ni ate nang nag-glossy yung ano. So di-, dito, lumipat tayo sa kabilang barangay yan guys, from Mabinay to Lumbangan. So ayan, namili kami ng mga floor mat at naghanap na rin kami. Kwinintada niya guys, kasi yung kabuuang size lang ang binigay ni Papa. Hindi kami marunong mag-convert ng into meters. E per meter pa man din yung linoleum, di ba? Per, uh, per meter ang sukatan, tapos yung width niya is six feet. Oh, so di ba? Ang hirap mag-math guys. So bahala na kayo dyan. Ah. Binigay lang namin yung size. So yung nahirapan sa kalisod yung salesman guys. So anyway, sanay naman siguro sila sa ganyan na <laughs> hindi marunong mag-multiply, hindi bumibili. So ngayon lumipat kami sa ibang tindahan kasi doon sa Upvote wala silang size ng foam na hinahanap namin.
Sino?
Puro double lang ang size. Dito hindi talaga queen size yung nahanap din namin kasi nga wala talagang queen size. May queen size sila yung makakapal. Ayaw ko ng makapal guys kasi mahirap siyang lukutin, mahirap ligpitin. Eh di ang ano, sa bahay, medyo maliit lang talaga kasi yung bahay namin. So hindi talaga. So yan yung napili namin. So bale, magkano ba to? Um, sa, basta pasok lang yan siya pa sa budget talaga. Ayan, hin-, mas makapal siya dun sa gamit namin ni Ayush. Ayan. Para sa mama at saka sa papa ko, thank you so much. Thank you so much, Ate El and Sisha. Salamat dito sa ano, At napakaswerte naman talaga guys kasi pag uwi namin, ayan na naman, umulan na naman. So ayan, nandyan na kami sa bahay. Finally, magsi-set up na kami ng aming inflatable na galing sa Japan pa to guys, nung na, na tanggap namin nung November. Ngayon lang namin, first time namin itong gagamitin. So, kaya hindi man kasya yung ano, yung ulo ng, wala man kaming, alam mo yun, yung, basta yung tinutusok dyan. Kaya ang nangyari, pupunta pa kami, dadayo pa kami para maihipan lang siya. So ayan, lakad kami, sinamahan ako ni Ayush, ni Leo. Maputik pa yan guys kasi inulan kami. Talagang grabe yung lakad namin. Sobrang sabihin ko na lang, sobrang napaka-bless kasi pag may binibili kami, siya namang magbuhos ng malakas na ulan. Kaya ngayon ang bigat-bigat ng mga paa namin dyan sa mga boots namin. Pero hindi, kasi gusto nating maglaro ang mga bata. At finally magamit na rin ito. Kailangan nating pumunta. Punta kami doon sa may ano guys, um, uh, yung, di ba yung pinaka-highway? Wow, may highway dito sa amin. Pinaka-main highway, yung doon sa may sementadong daan. Doon namin ito dadalhin at magpapaihip kami doon. Yun nga lang, sa kasamaang palad, hindi pala available ang ano nila. Meron sila yung manual lang, wala yung sa truck nila. So ayan, finally nandito kami sa pinakabarangay na yan guys. Sumakay kami ng motor papunta dyan. Nagkapaalam kami, ako ni Ayush, ni Leo. Ayan, meron silang machine. Kaya, kaya naman ayan, finally lumubo na yung ating swimming pool. Kaso sa sobrang laki niya yata talaga, ang tagal niyang ihipan. Ayun, pauwi na kami guys. Hindi ko kinayang bitbitin sa motor.
Ulo ni Ayos.
Ayan, o si Ayush pa yan <laughs> ulo niya.
Ayos, iklingi-lingi, Yos.
Napakabait nung ano, nung shop. Ihinatid pa kami doon sa bahay. O tingnan nyo yan. Kasi hindi ko siya kaya guys, yung naka, nakadipa na ako, takbo. Na, hindi talaga kasi nag-iisi lang yung mga braso natin. Kinulang kasi tayo ng kakakain. <laughs> Grabe. O sige guys, kita-kita tayo sa bahay.
Ayan. <laughs> Alam niyo ba kung saan yung bahay namin, guys? Andoon! Apilo ng video dito sa may lamaan.
Naka-stop, naka, naka-start na?
O, ga-start na. Gapula na.
Ah.
Okay.
Hi guys, so yung dalawang bata, umahon muna. Pinaghatid ko ng <laughs> ano, <laughs> ginutasan ko kunyari dun sa tatay nila. Tapos eto na yan. Kaninang umaga pa to guys. Ngayon lang namin bubuksan tong donut na to. Kasi pang pangkain-kain nila talaga to ngayong swimming. Ah! Dili pa, patinduga pa. Patinduga.
So itong mga tao, medyo ano sila. Oh, ayan, oh. Limas tong isang paka packet nitong ano, mga bata. Ay, itong mga malalaki na matatanda, mga arte. Kasi hindi, kasi para sa mga bata yan. <laughs> Kaluoy. Ayaw nila kasi para sa mga bata daw yan. Mga hindi hati-hati naman kasi tayo niyan kung anong meron. Ano natin. Kasi ayan. Ay, di, pang ano na yan ng mga bata ngayon. Pang, uh, pang timo-timo ba? Buntag. Thank you. Thank you, thank you. Kang kinsa man nagway ni diri, murag kaayos ni. Ang kaayos ni. Bumili din ako ng munchkins, guys. Oh, anim na piraso niyan. Kasi pag uwi ko, parang gutom na gutom ako kaninang madaling araw. Bumili ako. May isa pa talagang natira. Very Filipino ang mga bata, guys. Guys, so kumustang likod?
Tawhay ng likod, wala na bukol, wala na bukol-bukol.
<laughs> Wala na nagbukol-bukol. Na, sa una na nani, dili na ta makatulog anig laing balay kay anad naman ta ani ron og foam. <laughs>
Ay, naganahan ako magligid-ligid.
Si Jan, kumustang likod?
Naganahan ako aripat, guys.
Diri man ko dapit.
Na, good morning, guys. Ang wala ka na teka ko good morning ani si Jack.
Ah, sarap ang tulog, guys. Sarap. Ito yon. Ayan, isang rolyo yung dala-dala namin kahapon. Apakabigat, di pala kaya ng isang tao. Kakabit namin yan ngayon, guys. Thank you.